Papunta kami ng Yabyabuan!
Halos dalawang oras ang biyahe mula sa Baguio City patungo sa paaralan sa Yabyabuan. Pero sa unang pagtatangka ng grupo, matinding hamon sa daan ang kanilang sinuong.
Napakalaking challenge to para sa amin. Pero kanina, nung nararanasan ko, damang-dama ko na yung parang ah, babaliktad ba o tatagilid yung ating sasakyan. Pero yung takot ko, ah, hindi ganun katindi dahil sa ang iniisip ko, kailangan nating ah, dalhin, ah, kailangan ng tulong ng, kailangan natin puntahan yung mga bata, yung mga teachers. May dadalhin tayo para sa kanila na nahatid na tulong. Kaya kanina alam ko, ngayon nararamdaman ko na mapupuntahan pa rin natin to.
Kinabukasan pa nakabalik ang grupo para makahiram ng sasakyan mula sa lokal na pamahalaan na mas kakayanin ang daan para iwas sa balahaw. Sa ikalawang araw ng pagtatangka ng grupo, kinayang marating ang paaralan ng Yabyabuan sa pamamagitan na din ng paglalakad, bitbit ang mga ipamimigay ng mga handog. Mayroong pagguho ng mga bahagi ng bundok at daanan patungo sa paaralan kaya mano-mano ang paghahatid ng mga handog mula sa grupo ng Akyat Aral.
Sir, ito po yung buong landslide, yung buong bundok na ito nahulog po. Kaya po, pag uh, noong uh, kala-landslide lang po ito, doon po sa taas ang daanan, mahirap po, sir. Bababa ko do- doon sa kabila sa may bato-bato.
At pagpat, uh, pag, uh, pagtungtong mo po doon, may uh, na-open na na-open na lupa doon. Parang yung nahulog na bundok.
Sa hirap ng kalagayan ng daan, mayroon din ditong sasakyang nalibing na sa malalim na pagguho.
Uh, two weeks ago na po yun ay may nahulog na sasakyan dito dahil po sa sitwasyon ng kalsada dito. Ito malaking epekto po ng landslide na ito dahil hindi na po makakadiretso yung sasakyan sa, mula sa ay hanggang sa school. Kaya pati mga modules ng mga bata ay medyo nahihirapan na rin ang mga guro. Kaya ang ginawa namin ay kailangang uh, maghanap kami o maghanap kami ng mga volunteer na parents para itong mga modules ay madadala sa school o sa mga bahay-bahay ng mga bata.
Paano pag nagmamotor yung ano?
Pagdating sa paaralan, ipinakita nina Teacher Resty at Teacher Pastora ang mga classroom.
Ito po ang aking munting classroom, sir. Dito po nag-aaral ang kinder at grade one. Ito po ay multi-grade. Hinahandle ko po silang sabay, sir.
Welcome po kayo sa aming classroom. Ito po yung classroom ng grade two at saka grade four po.
Kami po'y nagpapasalamat ng lubos-lubos sa pagdating ninyo dito kahit na ang lugar na ito ay napakalayo ay uh, binigyan ninyo ng pansin na makarating dito. Sana ipagpatuloy ninyo ito para sa ikabubuti ng aming mga uh, learners o mag-aaral dito. So muli, uh, welcome po dito sa Yabyabuan Multigrade School. Maraming maraming salamat.
Uh, ano po kasi?
Pagkatapos, formal na isinalansa ng grupo ang mga pamigay na handog para sa mga estudyante at guro. Sulit na din ang hinarap na hirap sa pagtungo dito ng grupo. Ang mahalaga, makarating sa komunidad ang hatid na pamasko. Bago magpaalaman, isang pagbati ng pasasalamat ang handog ng mga guro ng Yabyabuan.
Thank you, DepEd T V and Akyat Aral! Merry Christmas!
Habang sa kabilang bahagi naman ng Benguet, sa Tawang Elementary School sa La Trinidad ang isa pang grupo ng Akyat Aral. Si Teacher Roda Insyong ang isa sa mga guro ng paaralan. Ang inang hindi marunong bumasa at sumulat ang kanyang naging inspirasyon, kaya nagsikap siyang magkamit ng edukasyon.
Ang nanay ko kasi, ma'am, ano siya, uh, illiterate siya. Pag lumalabas kasi kami, ma'am, maalala ko nung elementary ako. Hindi niya alam basahin ultimo yung tatak nung, nung uh, rota nung jeep na pupuntahan namin. Yun yung naging driving force ko para ipursige yung pag-aral. Uh, yung passion nila para magturo, to reach out na kahit na walang-wala ka sa buhay, uh, naabot ka pa rin para makapag-aral, para ma-educate, at uh, makita yung uh, magandang uh, future.
Dating sa pribadong paaralan nagtuturo si Teacher Roda, pero mas pinili niya ngayong sa Tawang Elementary School na sa isang pampublikong paaralan, ginusto niyang maglingkod.
Sa public school kasi, mas marami pa akong maaabot na mga bata as compared sa sa private school. Hindi ko naman sinasabi na hindi ko rin aabot ang mga. Pero kasi sa public school, mas makikita ko kung sino ako na teacher sa buhay ng mga bata. Na once I was like them. I focus more on calling. Hindi po lahat kayang maging teacher. Bagamat kahit na may skill siguro ang isang tao, pero I call it calling kasi kung teacher ka at calling mo talaga yon, kahit anong sagabal na nasa harap mo, kaya mong gawin para sa mga magulang, para sa mga bata, para sa mga tahanan na naghihintay para sa'yo.
Isang mapagpakumbabang propesyon ang pagiging guro. Para kay Teacher Roda at sa mga mag-aaral, nagpahatid sila ng pasasalamat sa mga biyayang handog ng Akyat Aral at DepEd T V.